Dito sa videong ito, talakayin natin lahat ng mga OLA na nagkaroon ng revoke, cease and desist, may kaso, mga na-raid, at mga na-shutdown. Okay ha? Hindi dahil uulit-ulitin natin ito, kundi pagsasama-samahin na natin lahat ng mga OLA na binanggit ko. Ngayon, kung hindi ko binanggit sa videong ito, huwag niyong asahan na kasama yon. Ha? Kasi minsan may magtatanong pa, kasama ba si ganito kahit hindi naman na kasi hindi ko naman na binanggit dito sa video, okay? Isa-isahin natin talakayin kung ano-ano mga OLA ang mga nagkaroon ng ganitong klase ng mga kaso. Alright, simulan na natin, no? Pero bago po ang lahat, maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na, hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So ito na nga po yung listahan. Uunahin po muna natin yung mga na shutdown na OLA last September. Okay ha? Pakinggan nyo pong maigi at unawain nyo pong maigi na kapag hindi ko po binanggit, hindi po kasama sa mga OLA na nabigyan ng shutdown. Okay ha? Unahin natin itong Instant Pera shutdown by Securities and Exchange Commission by September 2024. Okay ha? September lang to na shutdown ng SEC ha? Instant Pera. <clears throat> Quick Pera, Lenmo Philippines, Binixo, Cashbus, Cashcat, Cash Shuttle, Crazy Loan, Flash Cash, Happy 2 Peso, Hatulong, Milon, Money Tree Quick Loan, Pera Express, Pera for You, at Pera Mart. Diba? Okay ha, binanggit ko ay mayan yan yung mga na-shutdown nung last year lang ng September 2024. Okay? Then sunod naman tayo dun sa mga OLA na mayroong mga cease and desist order. Okay ha, ito po siya. At pwede rin naman po kayong pumunta sa SEC website para makita nyo po yung list na yan. Ito po siya, number 1 po na company na nagkaroon ng cease and desist order, pero mayroong pending motion for reconsideration ha. Ibig sabihin, umaapila pa itong OLA na ito, itong lending company ito. Ang FESL Lending Corporation. Ano po yung mga OLA nila? Yung Start Loan, Pondo Loan, at First Cash. Ayan po. At ang sumunod ay ang Philippine Microdot Financing Corporation. Ano-ano po yung OLA nila? Ito rin po, meron din pong pending motion of liquidated. Ibig sabihin, maapila rin po ito ng kanilang lisensya. Okay? Pautang Peso, Baro Peso, King Loan, Loan Peso, Lend Peso Market, Loan Quick, Cash Cloud, Cash Star, Free Peso, Going Loans, Peso Network, at Red Cash. Okay? Nakakasunod po ba lahat? Block po tuloy. Okay, ito pa. Ang sumunod sa pangatlo ay ang Populous Lending Corporation. Okay, ito, pinakakilala to nung mga nakaraang taon lang. Ito ay under po nila ay ang Peso Pop, Peso Cow, New Cash, at Lucky Loan. Ito po ay permanent cease and desist order at meron din po silang revoke na lisensya. Okay? Sana makakasunod kayo ha. Hanggat hindi ko po binabanggit, wala po sila doon sa mga maaaring maging OLA na nahiraman ninyo. At sumunod ay ang Surety Cash Lending Investors Corporation. Meron din itong motion for reconsideration. Umaapila rin po sila, okay? Lolo ko tuloy. At ito po, yung huli na mayroong permanent cease and desist order at nakalagay din po na revoke by Finance and Lending yata itong Finland ito. Kumbaga parang na-revoke na po yung kanilang financing company or lending company. Parang ganun yata. Tapos yung OLA, yung online lending platform nila, ay nandoon pa rin sa list of registered online lending platform. Okay ha? Hindi ko kasalanan nyo kung nandyan sila ha. Basta sinusunod ko na yung binabasa ko. Galing sa SEC. Hindi galing sa akin. Kaya hindi ito kwentong barbero. Okay, ito po yung U-Peso PH Lending Corporation. Okay, ayan po ang kanyang mga OLA. Ang U-Peso, Pera for You, Pera Lending, at ang Loan Mo To. Okay? Nakasunod po ba? Ha? Baka mamaya, tanong na naman kayo na ano eh, yung ano po ba, yung ganitong OLA kasama rin po ba? Hanggat hindi ko binabanggit, hindi ho kasama sa ating tinatalakay ngayon. Yung una, yung mga na-shutdown, at ito po, yung kasunod na binanggit ko, may cease and desist order at revoke. At ito po yung pinakanakilalang na revoke last year ng 2024 ng April 25. Okay? Ang Copperstone Lending. Okay, isa-isahin ko ulit. Bakit sila na-revoke? Dahil sa unfair debt collection practices. At ang mga OLA na under ng Copperstone Lending ay ang Moca Moca, Kuwikla, Poco Cash, Blue Peso, Peso Pares, Peso Buffet, at Load Cash. Okay? Nakasunod. Tignan nyo lang po dyan sa may gilid. Napakita ko naman po. Tignan nyo rin dyan yung mga nakasulat na yan. And then, ito naman yung mga OLA na na-raid last year. Habang hindi ko na ano alam nyo naman siguro yung mga na-raid at na maraming complaint last year, yung 2023, yung Zip Peso, Value Loan, Wow Pera at Lemon Loan. At kasalukuyan silang nawawala sa Play Store. Pero si Zip Peso nandyan pa rin po at nag-ooperate sa Play Store, Google Play Store, okay? So yun na, lahat po ng binanggit ko, yan po. Tapos yung 24H Peso pala. Kasi ano yun eh, wala sila sa list of lending, online lending registered platform. Wala po sila ron, ng mga naraid ng NBI, okay? Sana naiintindihan niyo yung sinabi ko, inisa-isa ko na po, nililinaw ko lang po, na yan po yung mga OLA na mayroong revoke, shut down, may cease and desist order na permanent, may mga kaso, at mga naraid. O kaya, inisa ko na lang po kasi may mga nagtatanong na mga baguhan na hindi alam kung ano yung mga OLA. Kaya binigyan ko na po kayo ng complete list ng mga OLA na na-shutdown, na-revoke, may cease and desist, na-raid. Ngayon, ang tanong nyo sa akin sigurado, babayaran pa ba namin yung mga yan? Nasa inyo na po ang kasagutan kasi mahirap naman magsabi na sasabihin ko ako sa akin manggagaling na huwag nyo nang bayaran. Gayong kayo naman, nakahiram din naman kayo dyan. Ang sinasabi ko lang sa inyo is up to your decision. Ngayon, kung kayo nakahiram dyan sa mga OLA na yan, na bago sila ma-shutdown, bago sila na-revoke, bago sila na-raid, eh yung utang na yon ay mananatili na dapat ninyong bayaran sa kanila. Pero kung sila ay nag-ooperate sa panahon na sila ay na-shutdown, na-revoke, may cease and desist order, na-raid dahil sa mga complaint, tapos may mga kung ano-ano mga problema, yung mga OLA na yan, pwede namang hindi bayaran. Tandaan nyo ha, kasi wala na silang lisensya eh. Bahala na kayo kung gusto nyo bayaran o hindi. Basta para sa akin, ayoko magpayo na wag magbayad ng utang dahil ang utang ay utang. Tandaan nyo. Kasi sinasamantala ng iba, kaya minsan may mga nagtatanong sa akin, alam ko kung bakit eh. Inaalam lang nila yung mga revoke na OLA, yung mga na-shutdown, yung mga may cease and desist, mga may kaso. Kasi nalalaman nila na pwede nang hindi bayaran. Dahil yung mga OLA farmer kadalasan yung mga nagtatanong. Ngayon, kung victim po talaga kayo, it's up to you kung babayaran niyo o hindi. Kahit yung principal amount, nasa inyo na yan. Okay? Ngayon, kung magrereklamo kayo kung bakit hindi pa rin nawawala yung mga yan sa Play Store, hindi na po sakop ng batas ng Pilipinas yung mga social media na yan at yung mga Play Store apps o yung mga app market na nagagamit natin sa ating mga cellphone sa kung paano sila nada-download at nai-install ng mga borrower. Sana malinaw ha. Pag hindi ko ho binanggit, hindi ho kasama.
Okay? Baka may magtanong na naman dyan, si Mr. Cash po ba? Si Pera mo ba? Kung anong OLA yung ano nila, yung mga may utang sila na hinahara sila. Hindi ko binanggit. Hindi kasama. Okay? Konting intindi na lang po sa video na ito. So yun, sana nakatulong ang video ito at muli, maglalambing po ako sa inyo. Pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na po, share at hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito. At marami pong salamat, sarang hamnida po.